Mga kalingap, mga alaga ito ng aking anak na si Rosel. Ayan o. Oh. Baby at saka manok. Ayan, may anak na siya. Ayan, may mga sisiw na siya. Lima yan. Mga native lang po ito. Hmm. Ayan. <laughs> Tutuwa naman ako sa uh, anak ko. Mahilig mag-alaga yun. Binibiro ko nga na katayin na yung ito, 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 itong itim na to. Masarap ito itinola. Ayaw niya ipagalaw sa akin. <laughs> Sabi niya, huwag mo mamayang papatayin. <laughs> Papadamihin niya daw yan. Ayan. Dalawa yan na ano, inahin. Ayan. Tsaka isang tanda. Baby, may anak na rin yung baby niya, oh. Anim. Salamat mga kalingap sa panonood. God bless all.